Samantala, ang grupong SINAG walang nakikitang benepisyo sa import ban sa bigas na aprubahan ng Pangulong Bongbong Marcos. Kasama mo sa balita, Radyoman Mike Goyagoy. Mike.
RMN Live Report.
Walang nakikitang benepisyo sa mga industriya ng agrikultura o SINAG sa inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 60-day import ban sa bigas. Sa isang pahayag, sinabi ni SINAG Executive Director Jason Cainglet na makakaya pa kasing mapaikutan ng mga rice importers ang import ban sa pamamagitan ng advance na pag-aangkat ng maraming bigas, lalo pa't umiiral pa ang 15% tariff. Dahil dito, posibleng pabahain pa rin ng imported rice ang merkado sa loob ng 2 buwan. Pwede rin anyang i-delay ng mga ito ang kailang importation hanggang matapos ang 60-day ban. Giit ni Cainglet, walang pangangailangan ng importasyon ng bigas sa panahong ito dahil puno ang mga bodega at kahit ang bodega ng National Food Authority ay nasa full capacity. Naniniwala ang SINAG na mas makabubuti sana na sa halip ng import ban, ibinalik na lamang ni Pangulong Marcos sa dating 35% ang rice tariff. Kasama sa DZXL RMN Manila, Radyo Man, Mike Goyagoy TatakRMN.